I will file a resolution to suspend the modernization program. So wala na po na, na P U V Modernization Program. Suspended po muna yon. Wala na po. Kanina ka pa paulit-ulit, eh, makulit ka na, certain qualification, certain qualification, define qualifications para sa'yo.
So, okay, sir. Hmm.
So ibig mong sabihin, hindi qualified itong mga local manufacturers natin na for seventy-seven, for the past seventy-seven years, silang gumagawa ng mga jeepney.
Firstly, Mister Chair, uh, they were not.
Tapos, tapos sasabihin nyo ngayon, qualified yung mga foreign manufacturers, they don't even know how the jeepney looks like.
Mm.
Kung hindi pa siguro nila kita sa drawing lang sa picture. And yet, they're qualified. At itong mga local manufacturers natin, they are not. Kaya nga hindi sila pinaboran, hindi sila pinakinggan. Come on, Mister Buluran.
Um, mm.
Bakit hindi nag, na, uh, hindi nyo pinaboran ang local manufacturers natin at ang pinaboran nyo ay yung mga foreign manufacturers? Pakisagot lang po diretso.
Uh, Mister Chair, uh, according to the P M O, they were not able to file their application for enrollment within the period provided.
Bakit po? Jeez. <laughs> Mister Francisco, pa, hindi nyo,
Hindi totoo yun. Napakalaking kalokohan nun. Kaya nga, parati ako nakikipag-meeting sa pamunuan ng CARS program.
Mm. Mm.
Kasi ang haba-habang problema na yan eh sa B O I. So, sa tagal namin, napakahaba na ng history namin, naka ilang palit-palit na ng mga tao sa B O I. Eh, simula nineteen nineties pa lang, iniipit na kami ng B O I eh.
paulit-ulit nga sila nakikipag-coordinate sa inyo, hindi nyo pinapansin eh.
Uh, uh, Mister Chair, uh, uh,
Baka they don't meet the uh, qualification para sa inyo para mabigyan si Eddie. Kailan po si Eddie? Kailan niyo po?
yes.
Eddie, ikaw.
<laughs>
Huwag niyo na insultuhin kami, huwag niyo kami insultuhin sa Senado na kaya hindi sila isama dahil they weren't able to beat the deadline, hindi sila nakapagpasa ng application. Bullshit. That's horseshit. Maliwanag pa sa sikat ng araw ang dahilan kung bakit pinapaboran yung foreigners, foreign manufacturers. At nasabi ko na kanina, gusto mo ulitin ko ulit? Kasi may corruption. Okay? I will file a resolution to suspend the modernization program. So wala na po na, na P U V Modernization Program. Suspended po muna yon. Wala na po. But anyway, sige. Meron pala ako isang tanong, ano? Sorry.
Mister Chair.
Sa B O I, nandito man taga B O I? Board of Investment, meron ba?
Yes, Mister Chair.
Kanina ko pa gustong tanongin ito, nakakalimut-kalimutan ko lang. Ayon kay Mister Francisco, kay Mister Elmer Francisco, nagbigay kayo ng nine billion, tig nine billion pesos sa mga foreign manufacturers para mag-locally produce ng mga sasakyan dito sa Pilipinas. Right? Is that an accurate statement?
Yes, uh, Mister Chair.
Okay. And then tuloy ko. Tapos, hindi sila nakapag-comply. You follow me? Tama pa rin?
Uh,
Hindi sila nakapag-comply. Yes or no lang?
uh, per, per, uh, our information, two were, two were able to enroll in the program and, uh,
Kaya, in short, hindi sila nakapag-comply.
they complied, Your Honor, Mister Chair.
They comply.
Uh.
Nakapag-comply sila. However, uh, nung humingi uh, sina Mister Francisco sa B O I uh, para sa programa na ibinibigay nyo sa mga foreign uh, manufacturers, dinecline nyo. Pinapaboran nyo yung mga foreign investors, foreign manufacturers. And yet, yung mga local, ayaw niyong pagbigyan. Bakit? Corruption ba itong pinag-uusapan natin dito?
Uh, Mister Chair, uh, per the, per the I R R of, uh, E O, uh, uh, one eight two or the CARS program, uh, a separate M C must be issued providing for a period within which to apply for enrollment with the program.
No, sir. No, sir. Yung mga foreign manufacturers, pinapaboran nyo na mabigyan ng tig nine billion pesos para mag-produce ng mga sasakyan dito sa Pilipinas. When in fact, meron na tayong mga local manufacturers na who's been doing this kind of thing. They've, they've been in the business for seventy-seven years, sabi pa nga ni Mister Francisco nung last hearing. And yet, hindi nyo sila kinonsulta, hindi nyo sila pinaboran. Sila dapat ang inuna ninyo kaysa yung local, yung foreign manufacturers. Bakit? Ako, may sagot ako dyan. Dahil may kickback kayo pag foreign manufacturers, especially from China. Pag sa local, wala kayong kickback. May expose kayo. Yun yun eh. Kaya palagi nyo pinapaboran itong mga foreign manufacturers tulad ng China at Russia because malakas magbigay ng kickback mga to. Yun lang yun, sir. Mister Francisco, gusto ko yung sabihin, sir.
Yes, uh, Mister Chairman, salamat po. Yan po yung tinatawag na CARS program na noon pa po, nakikipagpulong kami, pabalik-balik ako sa opisina ni Asec Mulong Manlapig na head ng CARS program. Tinatanong ko, di ba, bakit yung mga foreign manufacturers, binigyan mo ng nine billion, dalawang foreign manufacturers?
So, eighteen billion po.
Oh, eighteen billion. Kasi twenty-seven billion yung ano, budget eh. Meron pang isang slot. Bakit ayaw nila ibigay sa amin? Paulit-ulit na kami doon. Tinatanong ko, wala akong makuha sagot.
Wala akong makuha sagot bakit. Bakit ayaw niyo bigay sa ano, local manufacturers? Hindi ko naman inaangkin yun. Ako nga, totoo lang, hindi naman ako humihingi ng ayuda galing sa gobyerno. Dahil seventy-seven years na kami gumagawa ng jeep, ako thirty-two years na personally. Hindi naman kami humingi ng miski isang piso galing sa gobyerno. Pero bakit yung ano, foreign manufacturers, eh binigyan nyo? Kami hindi. Si Mister Sarao nandito, binigyan ka ba ng nine billion? nine pesos? Wala rin. Walang binigay sa amin ni piso. Hinihingi namin yon. Ngayon, nung after nung ano, first na ano, na nandito tayo na nag-hearing, nagkaroon ng consultation. Kumontak sa akin si Usec Aldaba ng ano, ng D T I. So, para magkaroon ng usapan, diba? So, ang hinihingi namin ngayon is, like, for example, localization ng parts and components para lahat ng components dito natin gagawin sa ating ano, ating economic zone na ginagawa sa Camarines Norte. So, yun yung hinihingi natin, localization ng parts. Pwede ba kaming mabigyan ng B O I nang hindi kami humingi ng higit pa doon? Pero yung katulad lang na binigay nyo sa foreign manufacturers, pwede bang maibigay nyo sa local manufacturers? Yun ang tanong natin.
Okay, B O I. Ang sinasabi niya, para maging maiksi tayo, kung nabigyan niyo ng pabor ang mga foreign manufacturers, bakit hindi niyo bigyan ng pabor ang mga local manufacturers?
Uh, Mister Chair,
Pwede ba maibigay niyo isang slot sa kanila?
uh, kasi Mister Chair, yung uh, CARS program has its uh, own uh, requirements for qualification under the program. But uh, under the CREATE Act and under the M V D P, uh, they may qualify for registration and avail of the incentives, Mister Chair.
They may qualify. So, Mister Francisco, you are qualified.
Yes, Mister Chair.
They may qualify. So, kung qualified sila, ba't di mo ibigyan, bigay sa kanila isang slot, yung nine billion? Meron pala kayo naibigay ng eighteen billion sa foreign manufacturers.
Uh, Mister Chair, I'm I'm referred I'm referring to the CREATE Act and the M V D P, uh, not really under the the Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises Act, uh, which provides for uh, incentives for qualified uh, enterprises.
Ano yung Clean Air Act na sinasabi? Ano yung Clean Air Act?
So this is different from the CARS program, uh, Mister Chair.
Ano yung Clean Air Act na sinasabi niyo po, Mister Buluran?
CREATE Act po, uh, Mister Chair.
Trade?
CREATE, uh, short for Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises Act, or R A eleven five three four. So under this law po, uh, those uh, activities that fall under the Strategic Investment Priority Plan uh, may, uh, may qualify for registration and avail of incentives under the CREATE Act po.
Okay. Okay. Hindi ba kayo nag-avail, uh, Mister Francisco?
Wala pa silang ganon, Mister Ano, Chairman.
Mm.
Nung last na consultation namin, last week lang yon with D T I, B O I, uh, UNIDO, C A A, G E F, as requested by Usec Aldaba ng D T I, wala pa silang ganon.
So, ang la- latest pa sa ngayon, yung previous is yung CARS program na hindi kami isinali. Hindi kami sinali. So, yun lang, yung dalawang foreign manufacturers lang ang inalaw nila.
Mister Buluran, ba't di, oh, Mister Buluran, ba't di sinali yung mga local manufacturers natin?
So, ngayon, wala pa silang bago.
Uh, Mister Chair, under the no, ad- under the CARS program, there are certain qualifications that the qualifications that must be met.
Ano nga po yung, qual- ka- kanina ka pa paulit-ulit, eh, makulit ka na, certain qualification, certain qualification, define qualifications para sa'yo.
So, okay, sir. Hmm.
So ibig mong sabihin, hindi qualified itong mga local manufacturers natin na for seventy-seven, for the past seventy-seven years, silang gumagawa ng mga jeepney.
Firstly, Mister Chair, uh, they were not.
Tapos, saman- tapos sasabihin nyo ngayon, qualified yung mga foreign manufacturers, they don't even know how the jeepney looks like.
Mm.
Kung hindi pa siguro nila kita sa drawing lang sa picture. And yet, they're qualified. At itong mga local manufacturers natin, they are not. Kaya nga hindi sila pinaboran, hindi sila pinakinggan. Come on, Mister Buluran.
Uh, uh, M- Mister Chair, let me first provide a background on what happened uh, in the case of uh, Francisco uh, under the CARS program. Uh, this uh, information was actually, uh, we actually got this from the Project Management Office, which, which previously administered the CARS program.
Sir, pakidiretso na sir, pakiksa, gutom na ako.
Mm.
Bakit hindi nag, na, ah, hindi nyo pinaboran ang local manufacturers natin at ang pinaboran nyo ay yung mga foreign manufacturers? Pakisagot lang po diretso.
Uh, Mister Chair, uh, according to the P M O, they were not able to file their application for enrollment within the period provided.
Bakit po? Jeez.
Hmm.
<laughs> Mister Francisco, pa, hindi nyo,
Hindi totoo yun. Napakalaking kalokohan nun. Kaya nga, parati ako nakikipag-meeting sa pamunuan ng CARS program.
Hmm. Hmm.
Kasi haba-habang problema na yan eh sa B O I. So, sa tagal namin, napakahaba na ng history namin, naka ilang palit-palit na ng mga tao sa B O I. Eh, simula nineteen nineties pa lang, iniipit na kami ng B O I eh. So, what can we expect? Di ba?
alam mo, Mister Buluran, napaka flimsy, shallow yung binigay mong reason kung bakit hindi sila qualified because they didn't beat the deadline, they weren't able to file uh, their application on time. Paulit-ulit nga sila nakikipag-coordinate sa inyo, eh, hindi nyo pinapansin eh.
Uh, uh, Mister Chair, uh, uh,
Baka they don't meet the uh, qualification para sa inyo para mabigyan si Eddie. Kailan po si Eddie? Kailan niyo po?
yes.
Eddie, ikaw?
<laughs>
Ay, ay, kasabihan sa kanto, kalye.
Hmm.
Yun sir, yun eh. Hindi, kanina, sorry sir ah. Um, palaging pinapaboran ang mga foreigners, foreign investors, foreign manufacturers, kaysa sa local. Although wala naman akong, I'm not against sa mga foreign investors, pero dapat nasa tama lang. In this case, dito sa Jeepney Modernization Program, pinapaboran yung mga foreign manufacturers because merong kickback.
Kita mo, two point four million pagkamahal-mahal na sasakyan. Samantalang pag, pag si uh, Mister Francisco, magkano kung sakali yung, yung inyong jeep na gagawin?
Yung tunay na jeepney natin, one million nine hundred ninety-seven thousand. Kaya humihingi kami ng ganyang ano, incentive galing sa gobyerno para mas lalo pa natin mapababa yung presyo.
Mm.
Yung one nine nine seven na yun, bababa pa yun ng mga thirty to forty percent when we localize all of the components. Meron tayong capabilities. Hindi na natin kailangan i-prove yun. Lumabas ka lang dito, makikita mo yung mga orange na tumatakbo dyan ng mga Pinoy. Kami may gawa nun. Simula nineteen seventies hanggang ngayon tumatakbo pa rin. So ang kailangan lang namin ay kung hindi kami tutulungan ng gobyerno, ay huwag lang kayo magpabigat. Yun lang hinihilig namin. Pero kung makakatulong kayo sa amin, mas makakabuti yan para sa mga operators natin. Kasi bababa ng husto yung presyo, marami tayong mabibigyan ng trabaho ng mga kapwa natin Pilipino. Yun ang pinakamahalaga dito. Kaysa ibigay natin sa mga foreign manufacturers na sila yung nagkakaroon ng trabaho. Yung kita, dun pupunta sa bansa nila. Dapat dito sa atin, parang umunlad yung bayan natin. It's our chance to modernize and to industrialize na tinatawag. Yun yung pinakamahalaga dito. So, kami, noon hindi kami humingi ng pera. Pero binigyan nyo yung foreign manufacturers. Dapat, bigyan nyo rin kami. Yung local manufacturers. Hindi lang para sa akin, pati si Mister Sarao. Nandito, seventy-seven years na kaming gumagawa. Tapos tatanungin nyo kami kung nagka-qualify kami. Di ba? Parang hindi natin ma-connect eh. Walang connection. Qualification, dapat nga, ang ano nga, nung nag-consultation kami nila Usec Ortega, yung sa bagong C O C, nag-request ako, dapat meron tayong grandfather clause. Ano yung grandfather clause? Dapat merong konting incentives, yung mga fifty years or older na gumagawa ng mga sasakyan, na ibang, ano, yung require, certain requirements, dapat i-waive na eh. Parang hiningan mo yung Filipino citizen ng birth certificate. Parang ganon. So, ba't mo kami hihingan ng mga requirements na iba na hindi naman kailangan? So, ang nire-request ko noon kay, ano, kay Usec Ortega, oo, susunod kami doon sa P N S. Bigyan mo kami ng C O C, pero exempt mo na kami doon sa requirements na, ano, na moot and academ-, moot and academic. Kasi ang tagal-tagal na namin gumagawa ng mga sasakyan, then sasabihin mo hindi kami nagko-qualify. Sigurado ako kung sumasakay ka ng public transportation, nakasakay ka sa isa sa mga gawa namin. Or mas marami pa. Kasi lumingon ka kaliwat kanan, ang daming gawa ng Francisco Motors.
Always, sir. <laughs>
Yes,
Kaya, kaya nga, Mister
Yes, opo.
always. Tapos hindi kami nag-qualify?
Buluran, yeah, kaya nga Mister Mister Buluran, excuse me, Mister Buluran, nakaka-insulto nga naman na Sila yung ah, gumagawa ng mga jeepney natin dito.
Sir, uh, sorry, Mister Oh.
Sila nakakaintindi kung paano gawin yung traditional jeepney natin. And yet, sila ang ayaw niyong suportahan. Ang susuportahan nyo, foreign manufacturers na gagayahin yung jeepney natin na they will come up with the uh, jeepney na yun ang gagamitin natin dito. So, in short, parang lokohan, sir eh. Lokohan. Papaboran yung local versus sa, I mean, papaboran yung foreign versus sa local, samantalang itong local, pagkatagal-tagal na ginagawa yung ah, paggawa ng jeep. Anyway, um, this is what I want you to do, Mister Buluran. Makipag-usap kayo kay Mister Francisco at kay Mister Sarao ah, tungkol dun sa CARS program, B O I CARS program. Uh, I want you to give them priority over these uh, foreign manufacturers. Dahil kapag nabalitaan ko ulit at marami ka pang cheche-bureche, tatamaan kayo sa amin dito sa Senado. I'll make sure of that.
Uh, Mister Chair, oh, we- we're always offer open for a meeting with uh, Mister Francisco.
Exactly. From now on, closely coordinated, makipag-usap kayo. Ayoko na marinig na hindi nyo sila pinapansin. Ang pinapansin nyo palagi yung foreign manufacturers. At huwag nyo na insultuhin kami, huwag nyo kami insultuhin sa Senado na kaya hindi sila isama dahil they weren't able to beat the deadline. Hindi sila nakapagpasa ng application. Bullshit. That's horseshit. Okay? Huwag na tayo maglokohan. Maliwanag pa sa sikat ng araw ang dahilan kung bakit pinapaboran yung foreigners, foreign manufacturers. At nasabi ko na kanina, gusto mo ulitin ko ulit? Kasi may corruption. Okay? Sige po, there being no other matters for consideration, this hearing is hereby suspended.